Hi guys! Ngayon ay lalabas kami para magkaroling. Tara, samahan niyo kami. Bilang mga Pilipino, hindi na bago sa atin ang punta sa mga bahay-bahay upang humingi ng aginaldo tuwing Pasko. Tayo ay nagkakaroling at ito na ang ating tradisyon magmula pa noong unang panahon. Ito ang tanda ng ating pagmamahal at pagbibigay na sumisimbolo rin sa kapanganakan ni Hesukristo. At syempre, hindi namin pinalagpas ang araw na to dahil ito na ang aming naging tradisyon for the many years in the past. Sa loob ng apat na araw, kami ay naglibot sa mga barangay upang umawit ng mga masasayang tugtuging nagbibigay kulay sa Pasko. Pakinggan nyo na lang ang aming awitin.
Come on, ring those bells. Everybody sing. Jesus, we remember it's your birthday.
O di ba? Ang ganda ng boses ko. Napakasaya ng araw na to pagkat nadama talaga namin ang Pasko. Marami kaming bahay na napuntahan at kami ay nag-enjoy sa mga pag-awit at pagtugtog. Sadly, kukunti na ang nangangaroling sa mga bahay-bahay at although it means lesser competition to us, nakakalungkot lang na hindi na ganoon karami ang lumalabas para humingi ng aginaldo. Ito ang tradisyon ng mga Pilipino na dapat hindi kinakalimutan because just like other countries, ito ang unique trademark ng ating bansa at ito ang tanda na ang Pilipino ay likas na masiyahin despite the struggles we are experiencing. Anyway, after naming magkaroling ay umuwi na kami upang bilangin ang aming napamasko. Ang total ay around twenty K para sa apat na araw at ang hatian naman ay one thousand one hundred fifty-nine pesos. Not bad para sa caroling. Next time, siguro may pasayaw na rin para mas marami pang malikom na pera. Yun lang guys for today's video. Ikaw, magkano ang nalikom mong pera ngayong Pasko? Comment below. Merry Christmas! Bye-bye!